Oy, L B M, Luzon, Visayas, Mindanao, nandito na naman kami. Nag-ariya ng Kitang Dilubid. Unta makakuha mig daghan bisag gamay basta naa.
Siyempre,
Among among kauban nga si Disay the Great.
Ay mga kamising. Bakbakan na naman to mga kamising. Di baling wala kay Butchokoy.
Basta meron, sa bigay natin Panginoon.
Di baling konti.
<laughs> Basta marami.
Di baling maliliit.
Basta malalaki.
sigurado ha, malalaki ha.
Oo. Oo, basta bigay na natin Panginoon yan.
Kung ano ibigay sa atin, tanggapin natin.
Oo. Tanggapin.
Kung wala, ah, ah, tuloy lang, tuloy
Wala.
Tuloy, tuloy laban.
lang. Uh, dahil sa panahon ngayon, taghirap talaga.
Okay.
Kaya laban lang, laban.
Naghirap. Oo.
Laban lang.
Okay.
Laban lang.
Tara.
Let's go.
Ah, Aria, di baling wala, basta meron. Basta bigay natin Panginoon. <laughs>
Ariyan na tayo mga kamising.
Tara.
Tara.
Arya, kuya.
Let's go bro.
Apa ujungnya mau mau ba?
Ha?
Nah, ada na?
Arya.
Arya.
Kalatag na po, kabuk.
Allah, kalatang daw.
Koy, ako muna maghila ha.
Oh, sige.
Kahapon, ikaw naghila. Ngayon, ako naman.
Ang huli. Oh, sige, sige.
Ako muna.
Sana makarami.
Uy! Ibaling konti maka.
Oo.
Ano to?
Ah, may isda.
Ay, mga ka-amazing. Oy!
Agoy, kalami!
Tinuwa!
Tinuwa!
<laughs>
Wala ko.
Iyo, tinuwa!
Pang maagang sinigang mga ka-amazing.
Masarap, masarap sa sinigang sa sampalok.
Ah! Oh, nasabi ko sa'yo eh.
Lison.
Oh, say, doon sa aquarium.
May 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 lison. Oh.
Bulong.
May isda. Dalawa.
Nakabok! Ublong!
Dua.
Yun o.
Para, para.
Baca, baca.
Oh, patya.
Dalawa. Hindi ba yung yung isa?
Magkasunod mga ka-amazing. Kuy, rakuy!
Laki!
Lapu-lapu!
Ala, ublong.
Senyori, ah, ublong, ublong.
Wala lamoy.
Lamoy. Oh, dalawa yung mga ka-amazing oh.
Patay ah.
Alo.
Patay.
Lamoy. Uy.
Ay, sarap, sarap yung ulam kay patay.
Isa, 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 isa.
No.
Meron pa, say, meron pa, say.
Sarap yung pang ulam kay patay.
Meron pa, meron pa mga ka-amazing.
<laughs> Ala, palamoy tanan.
Wala, sayang.
Ay, patay lahat.
Woo, lalaki mga ka-amazing.
Patay mo lahat.
Sawa na, balda na. <laughs> Balda na din na mabuhi.
Wala na, patay na yan.
Labas ang tinae pa jud.
Hindi pwede na yung pangulam.
Sayang mga ka-amazing.
Pang ito tanggalin.
Balda.
Woo, dalawa oh.
Sa pagtangtang na ron.
<laughs>
Eh.
Eh, pagkalamuya.
Ta. Dapat yung babad, nasobrahan yung babad.
Kainin mo, Ki.
Ha?
Kainin mo.
Hindi mo kasi Butchokoy ko, napo ko oras babad.
Ay, okay na ko.
<laughs> Sabi kasi ni Butcho ko, sampung oras na pakita sa ko.
<laughs> Yeah. Uh.
Mga ka-amazing.
Sabi ko siya, sampung oras eh.
Yan.
Marami na sana. <laughs> Oh, isa.
Nasobrahan.
Say, sarap ulam, say. Iskabitsi, say. Sarap to, say.
Alam.
Og sweet and sour.
Ito, sweet and sour. <laughs>
Ay.
Lagay mo dun.
Okay.
Hindi na madaan eh.
Yan. Hmm?
Lamoy.
Lamoy man mga ka-amazing.
Patay na na.
Wala, balda na dyan ang lawas oh.
Patay na, patay na.
Oh.
Balde na.
Balda na ang lawas, di na mabuhi na.
Grabe, laki. <laughs> Koy.
Ay.
Woo.
Nilalagay ko ka na kung gikilaw gapon.
<laughs> Ay, say, thank you Lord.
Sayang.
Binigay mo blessing again.
Ganito ba kikilo kapon?
Oh, ganyan kalaki
<laughs> Ito kalaki.
Pero mas malaki man yan.
yung hapon.
Kaya kalaki yan, gapon, ang kikilaw natin.
Yan.
Sige.
Salamat.
Sabit mga kamising. Yun, tanggal. Okay na.
Oblong.
Ulpot.
<laughs>
Ulpot mga kamising, malit.
Tara sa suso, nakuha sa brawo, eh, ara kayo.
Kaya nga tayo, natanggal yung isa kanina.
Tangtang ato.
Mm. May pang-ulam na naman tayo. <laughs>
Uli, uli.
Lamoy na po.
Yes.
Okay, kadako.
Ayun, laki mga kamising. Iskoy, laki.
Hmm, ya.
Ayun! Yan na.
Ahum.
Angat koy, angat koy. Bilis koy.
Yun.
Buhay yan. Yun, laki.
Bilis kayo, ningsing, ningsing.
Grabe. Laki mga kamising.
Say.
Usay.
Isay. Ah. Koy, dira koy. Ah. Ang tungol. Ano yung injection?
Oo. Napay ito deh.
Ano pa?
Hmm.
Wee. Nasay! Ah. Buhay na buhay to.
Buhay na.
Buhay.
Lugi, lugi kayo.
Woo!
Patay sa inyo, sa akin buhay.
Grabe laki.
Ah, lugi daw sa'yo, kayo patay mo yun sa'yo.
Uy, buhay yan. <laughs>
Uy, buhay sa akin, sa inyo mapatay.
Oh.
<laughs>
Hindi yan.
Lugi yung sa kanya, kikipatay siya.
Yun.
Sigang na naman tayo ulit mga kamising.
Ito, ulalam. <laughs> Putian.
Tatlo. Apat. Okay.
Lima, tatlo, apat, limang piraso. Ang tataba!
Yan na naman.
Okay, mga kamising.
Ang ulo kay Butchokoy.
Ha?
Ang ulo sa'yo.
Sa akin lahat.
Ay, lahat.
<laughs> Ito bagay na ganyan.
Pagpasarap sa ulam. Ito, kamatis.
Ilagay natin dito.
Okay.
Lalam. Itong sili. Pangpasarap sa sabaw.
Okay.
Amazing, halo natin ganito para masarap. Ay, next table.
Lalam. Amazing. Masarap to.
Ay, bawan eh. Ay, bawan eh. Buwang.
Okay.
Mga kamising, ang sinigang natin, lalagyan natin gulay para masarap at saka pangpagana sa katawan po ito. <laughs> Ihiwain muna natin.
Yan. Ano sa tiyo ko no? Ari ba? Ha?
Ay. Say, magkain ka nito, Say?
Ha?
Magkain ka nito?
Oo.
<laughs> Ako, gutom na gutom na ako. Masarap magkain ganito eh. Okay mga kamising, lagyan naman natin ng ano, para sa sinigang. Pangpasarap sa ulam. Okay. Mga kamising, lagyan natin pang sa, ano, vitamin sa, uh,
Uy, may nag-aabang na agad kayo. <laughs>
ay, pang ano to,
Ala ka lang ba?
Sariwang sariwa.
pangpalakas to sa ano, sa katawan. Yan.
Pasensya na sa vibrate ng <laughs> makina.
Vegetable. Yes. Nilalamig siguro yung kaldero, say.
<laughs> Nilalamig yung kaldero.
Oh, nilalamig yung kaldero. Oh. Ah, tingnan mo. Ah, tingnan mo. <laughs> Nagkurog-kurog.
Gakurog-kurog.
Okay. Ah.
Ano nangyari dyan?
<laughs> Ginigina.
Giniginaw yan, giniginaw.
Mainit na mainit, giniginaw. <laughs>
Okay, lagyan natin ano, asin. Okay, lagyan natin pang timpla para masarap pakainin.
Oh.
Huwag ka rin malikot ay, ang likot mo naman kaldero ka. Okay, masarap. Mm. Yun. Okay. Ayan muna natin. Takpan, may ano.
Hey, buhay!
Malaman na ito mamaya. <laughs> Ito, ito ka. Yeah, doon ka. Ay, say. Bakit tangigi, say? Okay, okay.
Ilaki.
Ayun na, ayun na. Ayun na, laki. Laki, say, laki. Say, laki,
Iro.
ang laki yung plastic.
Iro, iro, iro.
Ay, buhay, say, buhay, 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 buhay. Buhay na buhay. Yun. Yeah. Oo, buhay na buhay, oh. Yeah.
Yes. Ulo, ulo. Ulo bigay ng basilin. Ikog. Eh. Ikog bigay ng isda. Sabaw. Sabaw bigay ng kaldero. Okay, punong-puno na.
Ayaw mo gulay.
Hindi magkain si gulay, si di ng gulay. Okay.
Yan lang ang ulam natin. Dahil yung ibang malalaki, pangbenta na talaga. <laughs>
Hindi sa lahat.
Tara, oy, tay, kain tayo. Kap.
Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ginoo, maayong udto. Always pirmi salamat sa imong grasya nga gihatag namo pirmi Ginoo bisag unsa man duwaton basta gikan nimo Ginoo. Salamat ka sa maayong panglawas namo pirmi ug maayong pagpanginabuhi namo karon. God bless po always.
In Jesus name we pray.
Amen. Okay, ang Ama, Anak.
Kain na. Kain na, kain.
Oh, og sige sarap po mawala mo makahipos.
Hmm, mga pod.
Basta
Wala na pod. Pwede mga na lang ta. Pasok oy.
Sabaw lang, sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw. Hindi kasi sabaw.
Ay, hindi kaya gutom na, doon ako.
Tanghali na yung almusal ah. Say, kain. Hmm. Uy, pwede ang sa ulo ah.
Sa'yo na daw, yun ayaw.
Hmm, tara. Akin na yung ulo. Hmm. Gulay. Gulay. Gulay.
Game.
Okay. Bawal eh.
Nagdalito ko sa dili.
Kuha na gani. Ano isa na kung ibilan five hundred eh.
Ang oras mo tayo, nawa na day.
Ah, ah.
Uy. Kaya? Hmm? Kaya na. Ikaw. Sarap na mo.
Oo.
Ito pa isa mo.
May ulo niya.
Kaon dagan kay kay. Kinalato ni sabot ni.
Kaon sa kuna ni.
Hmm, tapos na si Kapitan.
Si Kapitan tapos na pero si Kagawad wala pa. <laughs> Mayoro ba? Mayoro wala pa rin.
Ah, si Mayora.
Si Barangay Tanod.
Hoy, si Mayora. Wala pa.
Oh.
Si Frank Tanod.
<laughs> Wala pa rin.
Grabe Frank Tanod mo sa'yo.
Ah, kinayo pat, pati bukog. Mm. Yeah, ano, yung sino huli siya? Kung sino mahuli, si siya magbili ng ukok. Nalagay.
Kakain, hila na naman sa pangalawang area mga kamising.
Oh, mga kamising.
Koy, sana madagdagan.
Sa kanya, basta, basta maghila ako.
Uy, uy, uy. Ah. Ako muna maghila, koy.
Oo. Ha? Uh, ikaw muna.
Ako na maghila. Ay, ikaw? Ikaw? Ah, sige, ikaw muna.
Hindi ako muna para may madagdag ulit.
Ako, be.
Uy, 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 wala kang dagdag, uy.
Oh, si Disay daw.
Uh, uh, sige, magawa ka.
Ikaw na lang maghawak ng kamera sa'yo.
Kami muna, kami muna. Paano kaya ako luro na rin?
Sabi mo ikaw.
Di, magluro na nila ba, bago diha. Para, ano na. Para maganda ng ano,
Uy, huli agad.
ato.
Koy, ako yung pumalit. Ito, may huli mga kamising. Butchokoy, wala.
Uy, pero huli, uy.
Malapit na, malapit na.
Maya ano mga pag paghuli, yun, yun, yung huli sa akin.
Ha?
Maya paghuli na, maya yun ang huli sa akin.
Malapit na mga kamising. Uy, talakitok na naman, koy.
Ah,
Talakitok na naman.
may pangsabaw na, may pangsabaw naman ako.
May pang take home tayo. Pagsabaw na naman tayo.
Ako lang uy.
Ha?
Ako lang.
Oh, sa'yo na yan.
Akin na ito.
Ayo. Kamising, sa kanya na daw yan.
<laughs>
Ah, lalam. Dali, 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 dali.
Yeah. Mga kamising. Sayang, malalaki na naman yung patay natin ngayon, Say. Koy.
Yeah.
Mga isang kilo mahigit. Ito, mga halos tatlong kilo to. Laki oh. Grabe. Tapos, meron pa mga kamising. May buhay naman tayo. Siyempre. Oo, may nabuhay tayo. Malaki rin to mga kamising. Mga dalawang kilo mahigit. two point six siguro. two point seven. Laki. Kikilawin daw sana ni Disay, kaso buhay. <laughs> Huwag na, Say. Tapos meron pang ah, talakitok. Yung unang talakitok na huli namin, ah, sinigang. Ngayon, sabi ni Butchokoy, take home. Tapos may tatlong pambenta tayo. Kwarta mga kamising! Say, kwarta!
Kwarta.
Kwarta pa rin! Koy! Ah, kwarta pa rin! Baling konti!
Basta marami.
Basta marami. <laughs> Baling wala!
Basta meron.
Basta meron! <laughs> Oh, mga kamising. Sayang. Uwi na, Koy! Say, uwi na!
Uwi na.
Koy, uwi na!
Oh, yan na.
Ah, mahangin na!
Basta yung, yung talakitok sa akin na.
Ha?
Yung talakitok, take home yun.
Sige, take home. Ikaw, Say, talakitok. Kita ko yung Say. Kaya sa akin na yung tatlong oblong, ha? Koy.
Oy.
Sa'yo yung talakitok. Amin na ni Tisay yung tatlong oblong.
Oo.
Wala kang parte doon, ha?
Oo. Okay lang, pero ang magdala ko.
Ha?
Ang, ang magdala ko mamaya.
Ah, ikaw magdala.
Oo.
<laughs> Amin nga eh. Uwi na. Uwi na kami ngayon mga kamising dahil wala na kami pamain. Uwi na.
Okay, amazing. Hindi, hindi ako nakontento sa huli namin. Wala mo tayo.
Hindi na kontento si Butchokoy mga kamising.
Baka makachamba.
Baka makachamba pa, nagpaila-ila siya.
Oh. Kahit ano, basta meron.
Baling maliit.
Basta malaki. <laughs>
Uy, Sai. Ayan yung benta natin. Kahapon, yung benta nyo, yung naunang unload natin, binigay ko na doon sa mama mo, Sai, tsaka sa, sa kanya, sa kanya asawa.
Mm.
Tapos, Koy, yan yung benta natin ngayon, Koy.
Ayun o.
Naka-uniform ka ngayon, ah.
Mm, kasi
<laughs> Nahiya kami sa'yo, ah. <laughs> Nahiya kami kay Butchokoy, hindi kami naka-uniform ni Disay.
Hindi kami naka-uniform, oh.
huwag kayong mahiya kasi hindi na ko hindi mahiya um,
Pero kanina hindi siya naka-uniform, di ba?
Mm.
Ito yung benta natin, Koy. Ang live, two point four. Tapos yung dalawang patay, sayang yung malaki, ah. Tignan mo. two point four times five hundred. five hundred kasi, konti lang.
Oh, diba?
konti lang.
Ma, di ba? Pag konti, mahal.
Basta konti mahal.
Pag marami, mura.
Mura.
<laughs> Baligtad.
<laughs> Baliktad.
<laughs> Okay lang yun.
Kaya lang yan, basta sabi ni Butchokoy, di baling konti, basta
Basta marami.
Marami.
marami. Ilan lahat ng total benta natin, Koy?
two thousand three hundred seventy-five.
two thousand three hundred seventy-five.
two thousand three hundred seventy-five. Eh, dahil ilang araw na tayong talagang mahina yung pahuli.
Mm.
Walang bawas expenses. Diretso hati yung dalawa. Ako na bahala kay Kapitan.
Oh.
Bali, one one eighty-seven bawat isa.
Kami sa amin na to.
Mm-hmm. Sa inyo na yun.
So, eh.
Mm. Hindi, hindi ka sa akin.
Mm. Yan, sa sa'yo, marami sa'yo, sa akin dalawa lang.
Lugi.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi, mag maghati tayo. Teka na tayo. Tag, ano tayo, one one seventy, one one seventy-five tayo.
Say. Sa'yo, Koy. one one eighty-seven bawat isa, Koy.
Ah, one hindi. one one eighty-seven. Um, may, may, sis, ano ko, may,
Dose. Wala na. Trese.
Trese.
may, may three ako sa'yo.
Trese.
thirteen.
May ano lang, ha?
Keep the change.
Keep the change na naman. Kwarta.
Uh, tara.
Karta.
Kwarta. Say, kwarta, say.
Thank you, Lord. <laughs> Sa blessing again.
Ta.
<laughs> Mm.
Blessings. Oh, ingat yung dalawa.
Tara.
Ingat. Ayan na, ha. Binigay ko na yung benta. Say, kamusta yung sayo mukha kagabi?
Oh.
Okay lang. Masaya.
Okay lang? Oo, oh, diretso sa'yo si Disay. Ikaw, Koy, kamusta? Nasundo mo na ang asawa mo?
<laughs> Nasundo kita.
Mm. Nahag ko na.
<laughs> Nahag mo na.
<laughs>
Ingat, Koy. Ingat. Ingat kayong dalawa.
Oh, tara.
Bye-bye.